Andam na ang mga papremyo alang sa paghimuon ng Power Sauce Caravan, kauban ang One Party List. diin kini, ipahigayon sa Porok 17, Bago Applya Gym, Davao City. Naglakip sa mga giandam ng papremyo, mao ang lima kasakong bugas, 5 sad ka lima kakilo ng food packs, dosi ka mga groceries items, tulo ka box ng Power Sauce Herbal Capsule, tulo sab ka box ng Power Sauce Salabat, tulo ka box ng Power Sauce Suya Coffee, ug dugang ka kwartang papremyo. Ang maong aktibidad aktibidad. Abli kini alang sa tanang residente sa maong lugar, diin sila mahimo mo partisipar sa mga padula aron makaangkon sa maong mga papremyo. Nasa irad nga ang Power sa Caravan kauban ang 100 party list. Usa na kini sa makanayon nga gipahigayon sa matag barangay ng siyudad aron maghatag og kaligawan og pahalipay sa mga katawhan. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Justin Rose Pabi, kauban ang 100 party list. Ar alang sa 93.1 Brigaden News FM Davao, The Music and News Authority.